Hi guys! Ngayon, bubuksan namin yung ayuda galing sa barangay DSWD. So guys, bubuksan na namin.
Ipapakita
Namin.
Kung ano ang laman.
Kung anong laman.
Okay, game.
Ito.
Okay. Bilangin mo nga kung 6 lahat yan.
10.
10. 10 na?
Lata.
Okay.
Meron tayong bigas.
Oh, ilang kilo yan? Patingin mo.
Dalawang bagong bigas.
Okay, buhatin mo nga kung kaya mo nga. Wow, strong. O, ikaw nga, Juan. Buhatin mo. Wow. Ayan. Ano yung gusto mo dyan? Anong gusto mo dyan sa ano? Ayan. Ayan.
Ito gusto ko, kape.
Okay.
Thank you sa ayuda. Thank you tayo. Meron ako nito.
Okay. Ikaw naman.
Nito. Bye-bye. Bye-bye.